Yan, nandito ako sa may greenhouse ng bagumbong. Yan. Titingnan natin yung mga butchoy nila. Ayan ang butchoy. Parang pechay. Yan, ilang kama. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, labindalawa. Ang ganda ng greenhouse nila, oh. Yan, oh. Yun sa madamo. Bago lang to. Kung sino yung pwede mag-training, dito lang pwede. Yung iba yung ginagamit nilang lupa. Yan, lupa nila, oh. Kulay itim. Kulay itim yung lupa eh. Yan, may mga sprinkler sila yun, oh, sa taas. Ayun, Laguna Lake. Ito yung sinasabi nyo, ibang variety nito eh. Ito, mas ito masarap. Oo, oh, yun ang uso sa Saudi, yun ang kinakain namin doon. Yun ang, ito bira, mahal ang, mahal, ito napakamahal doon. Ito mura lang. Lettuce din yan, kaya lang ibang variety. Kaya lang yung tox niya makapal. Ayan o, para siyang one. Lettuce. Ito lettuce na original. Ito lettuce din siya, pero yan yung mga gawing Middle East, ito yung mga kinakain nila. Ito naman sa Middle East, napakamahal na presyo nitong lettuce na to. Ibang variety. Wala nung kulay pula eh, yung gray, yung ube, purple. Ito yung mga ordinaryong lettuce dito uh, sa Saudi, ganyan, no. Ang matay na punla, oh. Kulang ng dilig. Ang matay na, ito, oh. Paganda rito yan, oh. Malabo kasi may net tayo eh, ito net. Yan, ang Laguna Lake. Tapos sa mountain, ayun ang mountain. Yan, nasa likod lang kami ng barangay. Ayan, Junior, oh, nagdidilig. Sa yung pinaka one dito, assign. Sa yung manager, ah, manager. Ano tawag doon? Pangulo? <laughs> Sa yung pinaka pangulo ng foundation ng farming, pagpa-farming dito. Yan.
Nakita mo na yung ano?
Alin?
Ito yung sinasabi ko sa iyo yung na pasibulan.
Pas.
Kabila sa ako yan.
Ah, ito.
Yan, sa kabila.
Coco. Ito pataba to eh. Yung ko.
Yan, malaki na sa akong yan.
Ah, ito.
Ayan.
Ah, sa ilalim may abono ah. Tingnan natin yung mga kuha nila, lupa nila kung anong kulay. Tingnan natin kung anong klaseng lupa.
Ang galing na ano, magaling.
Ay, coco peat to ah. Coco peat to na binulok.
Kaya nga, yan ang dala nila oh.
Oh, ito coco peat to. Ito yung nasibol na sinasabi maganda ang lupa.
Oh, ito.
Binulok na coco peat to.
Ang galing ano eh.
Kusot to, kusot na binulok.
Ang sarap ano yun, sarap ng pasibulan ng
Oo, kasi mataba na siya. Kaya nauubos din yung sustansya niya pagdating ng lalagyan mo ginagamit.
hindi kagaya ito, ito na may ano eh.
Minsan lang naman yan, no? Pas possible ano.
Pagpapasibulan lang natin yung ano. Pagkatapos, kaya nauubos, pag nagtayo, naglagay, naglagay doon.
Kasi kasama ka, kasama na yan eh.
Kasama na sa tanim.
Mm.
Kaya hindi maaari ako mawalan dito.
Oo, coco peat yan na binulok.
Lalo mahirap maghanap dito pagka kung saan saan ka pa, ay sila may napunta rito. Di, umorder ka na na isang ganito.
Magkano isang ganyan?
two five.
Ay, kamahal.
Mahal nga eh.
Ni-steam pa yan. Linuluto yan.
Hmm, sila nga nagluluto na dito.
Tapos bubulokin na ilang buwan yan. Kaya mahal yan. Ilang buwan na, isang taon yata yan binubulok. May kuha na yan, na kumpleto na yan. May, may parang ipa na giniling, parang darak.
Ang galing nga nito.
May, may kusot. Assorted na yan. Bubulokin na ilang taon, ay ilang buwan.
Hindi ko alam kung saan ilalagay itong ano eh, ito.
Abo na yan.
Abonong isang ito.
Oh, kasama yan.
Ito mga abonong ina-apply ko ngayon abono.
Ito yung bagong abono ngayon, itong green na to.
Ito ngayon, ina-abono ko ngayon. Ito ngayon ang ina-abono ko sa huli.
Eh, eh, ito, ito yung magagandang abono ngayon, itong ganito.
So, ito, ito ngayon ang ina-abono ko sa huli ito. Ayan.
Ayun pa, ah, yung tatlong katorse.
Hmm. Magaling at hindi pinapasok ng tubig.
Ah,
Ito yung unang ini-apply ko eh.
ayan, yun na.
Kaya na yan ang ini-apply.
Avatar.
Ito. Ay,
Bali, ilang, ilang araw na lang to.
ito ba, ano petsa na ngayon?
O na ngayon, thirty. Tapusan.
Medyo umpisa ng Ajis.
Ah, hanggang diyes.
Ajis hanggang fourteen, harvest.
Harvest na, aba.
Na.
Lapit na. Ito, mabagal lumaki ito eh. Mabagal lumaki.
Ito lang.
Pero ano, maganda naman ang pagkakasibol.
Hindi. Doon, kuwan yan, yung nainitan ng gusto.
Ha?
Nainitan ng gusto.
Alin?
Ito.
Pinainitan doon?
Doon kasi mainit na mainit eh.
Ay, hindi. Sabi sa akin eh. Eh, kaya nga mas siguro matibay sa init.
May, matibay sa init yan.
Kaya dapat dito doon sa kabilang dulo.
Napakit na ako.
Dito ko lang naman ang pupula eh.
Ah, dyan lang.
Oo, dyan lang. Ang dami nga nung pinula nila doon, sobra-sobra.
Dapat yung katamtaman lang, yung tatansyahin mo lang, di sayang abono.
Kaya nga.
Ay, magkakatubig dito pagka umulan na.
May panambak naman akong ano dyan.
Ah.
Hati lang na ganyan eh.
Oo.
Ang dami ng ano, ang daming sumibol nung sila nag ano.
Maganda yung lupa kasi. Yan ang coco peat na kuwan, binulok. Walang naman yan na mga limang buwan lang, ano, apat na buwan lang yan. Mabubulok na yan. Sa Saudi, ganyan din ginagawa ko. Kaya lang ginagawa ko ron, tawag doon, yung binubulok ko yung mga kusot na furniture. Kaya lang, ginawa ko six months, binababad ko sa tubig.
Hmm.
Ah, bulok na bulok talaga. Tinamnan ko ng okra. Ang gaganda ng okra. Ang gaganda ng tanim ko doon. Yan, magandang pagpupunlaan.